Need to grow as a human being day by day, not every Sunday. Growing every Sunday. No. Sunday is a day of celebration. Dapat. Pero ano i-celebrate mo kung yung buong anim na araw, talo ang Panginoon sa buhay mo? Anong cause ng celebration kung wala ka namang isi-celebrate pagdating ng linggo? Because Jesus is a loser during Monday to Saturday in your life. Amen. Do you think that Jesus is winning in your life every day? Nananalo ba ang Panginoong Hesus sa buhay mo from Monday to Saturday? Are you doing worship from Monday to Saturday? Do you have that kind of desire? Or kahit nandito ka na sa church, yung mind mo pa rin, imagine mo yan, ano ba naman yan? Grabe naman yung pagtingin natin sa Panginoon. Ang liit naman ang pagtingin natin sa Lord. Nandito ka na nga sa church, ang iniisip mo pa rin trabaho. Nandito ka na sa church, nandito na tayo sumasamba, linggong-linggo, pero ang iniisip pa rin natin kung ano yung kakainin natin bukas. Baka hindi darating yung sahod ko. Baka wala akong kliyente. The moment na buhay ka, pasalamat ka. Huwag ganun. Yung para sa Kanya, para sa Kanya. Yung desire natin dapat, kung ano yung para sa Panginoon, yun yung ibigay natin ng todo para sa Kanya.